Ayun, no. Welcome back po ulit sa ating channel, no. Tayo ngayon ay nasa <laughs> sementeryo nga pala to. Hey, tayo nasa sementeryo. Ay, kiral lang po. Mga aso, huwag kayong tatawid ha. Naka-video kayo ha, naka-video kayo. <laughs> So yun, no, tayo nandito sa ano ba to? Puro ilog to eh, oh. Kaliwat kanan, kabilat kanan. <laughs> Kaliwat kanan, puro ilog, oh. Tayo ay nagbabalik din sa ano, sa lungsod ng Valenzuela, no. At babalikan natin itong dinaanan natin noong nakaraan, no. Yung huling-huling beses natin ay pinag-usapan natin ay tungkol sa anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan ng Polo, no, ngayon Valenzuela, no. Pero ngayon naman, pag-usapan naman natin ang isang historical landmark. Alamin natin ang kasaysayan nun. Dito lang sa ating History Motovlog. Let's go sa go! So yun po, no, tayo po ay nasa ano, no, Bilog, Valenzuela City, ano. Ayan, itong dinadaanan natin ito ay pagkakaalam ko, ito ay ano, isang mega dike, ano. Ito ay dike.
Wow.
Dahil yung kabilang side nito, teka, hanapin natin, hanap tayong butas. Ayan, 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 ayan. Yung kabilang side na yun, yun po ay Obando, Bulacan, no? At dito naman sa kabilang side, sa kaliwa natin, ayan, yan po ay halos patungong Meycauayan, Bulacan naman, no? So itong lugar na to ay napapagitnaan ng dalawang bayan ng Bulacan, no? Makikita nga natin dyan sa mga gilid-gilid na yan ay kita nyo naman mga ilog at palaisdaan, ano? Ilog at palaisdaan yan. Ayan, ayan. Ayan nyo, papakita ko sa inyo. Teka lang.
Ito tayo. So ito ay ano na yan, no? Ilog na yan, no? Yun, no? Ilog yan. Medyo makapal na ang ano, ang water lily. <laughs> Ayan po, ilog po yan, no? Kabilaan yan, kabila rin, ilog din yan. Ayun. Ano, wala lang, pinakita ko lang. <laughs> Bakit ba? Trip ko eh. <laughs> Ayun, no, so papunta tayo ulit sa ano, no, sa pulo, sa poblasyon, ano. Balikan natin 'yon, no. Sabi sa inyo, hindi tayo magtatapos sa huling kwento lang sa isang lugar. Babalik at babalikan natin 'yan. Dahil <laughs> nasa mid pa. <laughs> Dahil meron pa mga natatago dyan at lilitaw at lilitaw talaga, ano. Kaya dyan lang kayo, relax relax lang at kami ang bahala sa kwentuhan. At tayo ay mamasyal. Wala naman makikita masyado rito, no. Eh, mga puno naman, okay naman na yan. Pero di tulad ng iba na wala eh. Ito pa lang ang kahit. <laughs> Oo, katatawid, naka-video ka. <laughs> So yun, no. Ngayon po ay ano nga, no, March na, no.
Yes!
At napag-usapan na natin nung karaan, no, yung mga kababaihan ng ano. Actually, isa lang naman. Tapang ng babae. Ang pinag-usapan natin nakaraan, si Trinidad Tecson, ano, na talaga namang napakatapang. Let's go. <laughs> Ibang klase tapang nun. Kaya ngayon eh, punta naman tayo sa isang ano, sa isang lugar naman, ano, tapos natin makipagkwentuhan sa tapos tayo magkwentuhan about sa tao, no. Ngayon ay lugar naman, no. So doon daw sa ano, no, maiba tayo ng usapan, no. Sa Malabon din daw, mayroon din daw mega dike doon, ano, na dinadayo, no, dahil nga pabilaan din niya, ilog, tapos sarap mag-jogging, mag-bike-bike, ganyan. So yan nyo, pagka no, pasyalan din natin yan. Although hindi siya historical, pero pasyalan pa rin. Sabi sa inyo, pupunta natin mga pasyalan din. <laughs> Ayun, so pasyalan din natin sa mga susunod na episode natin eh. So sa ngayon, dito muna tayo, no. Ayan. So dito sa area na to, may mga ginagawa rin, ano. Actually, itong kalsada na to, kung babaybayin nyo to, pakabila, kung pabalik kayo, pag ganon, pabalik ulit. Lusot niyan, ano, yun nga, pa Bulacan-Bulacan, no. Kung dadaan ka rito ng pabalik, kung babalik tayo doon sa kabila, no. Yun dinaanan natin kanina mga sementeryo. Alam ko part na ng ano yun eh, ng Paco, Bulacan.
Ayan. So talagang ano na tong Valenzuela City. Itong Valenzuela City ay halos talaga namang dikit na ng ano, ng Bulacan, no. Dahil nga ito ay dati na rin ano, dating sakop ng Bulacan, ano, itong Valenzuela City. Dati ang pangalan niya ay Polo, Bulacan, ano. Kaya hindi na nakakapagtaka na napakalapit na talaga sa mga bayan ng Bulacan. Ayun, nasa ano na tayo, no? Barangay Balangkas na, no? Balangkas, Valenzuela City. Eh, madadaanan ulit natin yung ano, bahay ni Dr. Pio Valenzuela. Na ito ngayon na ano na siya, no? Na accredit na siya bilang gallery museum, no?
Wow!
Accredited na siya ng ano, ng anong tawag niya? <laughs> Department of Tourism, yan. Bilang isang ganap na museum talaga, na gallery museum kung tawagin. Ayun na, masikip na ang kalsada. Ang mga ganitong oras, no, sa mga madadaan dito, no, ganitong oras, eh, hindi iwas-iwasan na natin tong ganitong kalsada pag ganitong oras. Dahil masikip. Ultimo mga motor hindi makasingit. <laughs> Try natin sumingit. Yan. Wala. So yun, no, ito na. Bahay ni Dr. Pio Valenzuela. <laughs> Yan, sa kanan natin, no. Oh. Yeah. Yan, tuluyan na siyang ano, accredited na siya bilang isang gallery museum, no? Ka-traffic, Diyos mio. <laughs> So yun na, no, nasa ano na tayo, no, poblasyon. Ito ang pag sinabi kasing poblasyon nung araw, no, nandito yung parang sentro, no. Andyan yung simbahan, eskwelahan, diba? Palengke, at nandyan din ang hospital, yan. Kaya siya tinawag na poblasyon. Alright. Pasok tayo dito sa ano, simbahan, no? So ito ang ating pag-uusapan ngayong episode na ito, no. Right. So yun, nandito tayo sa harapan ng bangkay ng lumang simbahan, parang gano'n, ano? O yung guho ng lumang simbahan, no, ng San Diego de Alcala, no? Kasi kung makikita nyo rito sa kaliwa ko, ayan, ayan na ang ano, ayan na ang bagong simbahan. Pero dati ito po, Ito po ang ano, dating simbahan kung saan siya nakapwesto, ano. Ayan po. Yan po ay nagawa or natapos ng around 1632. Kung di ako nagkakamali, no? 1632, no? At ayan nga lang ang natitira, no, sa kanya, no. Yung bell tower at itong anong tawag nyo ba yan? Pasad o yung dating entrance, ano. Tapos kung makikita nyo dun sa harap, ano, may nakalagay dun sa taas niya na 1815, no? 1815. So yun. So itong kahabaan na yan mula dyan hanggang doon sa may parang arko na yun, no? Yan po ang dating simbahan, no? Kumbaga nandyan yung kumbento niya. Kung nakikita niyo yun, no? Ayun, no? Yun nandun sa itaas na yun, no? Kumbento po yun. At sa ilalim nun, para siyang merong dungeon, no? At yun ay lagakan o lagayan ng mga, alam niyo, mga karosa, yung pinaglalagyan ng mga santo-santo, ano? Yan, diyan siya nilalagay na. Kasi itong eskwelahan na yan, San Diego Parochial School na yan, yan po ang dating simbahan, ano. Alright po. So yun, ilang beses na rin siyang nasira, no? Marami na siyang pinagdaanan, no? Nung buo pa yan, eh ilang lindol, ilang sunog na rin ang pinagdaanan niya. Pero wala. Ang sumira lang talaga sa kanya ay yung gera, no? Dahil nung World War II nga, yan ay isa sa mga nasama sa mga nasira ng mga antigong simbahan dito sa ating bansa, ano. Tulad ng mga simbahan dun sa may Intramuros. So isa siya sa nasira, no. Tapos kung makikita nyo dun, yung malaking puno na yun, matandang ano na rin yan, matandang puno na rin yan. Buo pa tong simbahan na to, nandyan na siya. So ganun na siya katagal, ano. O yun po, no. At lapitan nga natin na kaunti, ano. O yun po, ano. Yan po ang simbahan, no. At ito ang bell tower, no. At kung nakikita nyo yun sa dulo, yun nandun sa sambayan, yun. <laughs> Dati rin kumbento yan, no. Grabe, ang dami ng ano, halaman, ano. Ito, nakalagay na ano, taas niya, 1815 nga. So ganun na siya katanda, no? Pero ginawa to, natapos to 1632. Tapos yung dulo na yun, yan nandun dati, ano yun eh, tennis court nung araw, no. Tapos sa loob niyan, dito, may padulasan yan. Sa ilalim ng padulasan, merong ano, Meron parang pool na may mga pating. <laughs> Ayan, dating park yan eh. So ayun po, no. So nasira siya nung around 1945, no. Kasagsagan nga ng World War II. Isa sa mga nasira na. So ang kwento-kwento nga daw eh, hindi naman talaga totaling naransak to or nawasak, ano. Totoo lang daw, kaya namang i-restore, i-ayusin ulit. Pero kailangan ng malaking halaga, no. Kaya ayun, hinayaan na lang at nagpatayo na nga lang ng bagong ano, ayan, bagong simbahan sa tabi, no. Tapos habang ginagawa daw po itong bagong simbahan na to, no, yung sentro ng pananalangin eh, nalipat muna doon sa may Mabolo, o kung tawagin nila yung San Roque Chapel, ano, doon din yun, matandang simbahan na rin yun. So yun, nakakapanghinayang, nasira. Pero at the same time, ayan, nakikita mo pa rin yung, ano bang tawag niya dyan? <laughs> May nakikita ko pa rin na part na dating simbahan, ano. Laking simbahan nito kung tutuusin, no, kung di siya nasira. Kasi nakailang taas na rin ito. Ito, mataas yan. Siguro mga tatlong patong na rin itong kalsada na to, no. So yun. Tapos sa likod nito, punta natin mamaya, no. Eh meron pa mga part dyan, mga parang yung likod ba ng simbahan, yung parang haligi. Yun, meron pa doon. Tapos dito sa harap meron pa din. Daanan natin mamaya, no. So yun po. Eh nga po, no, sabi nga nila, eh, hindi naman talaga totaling nasira itong simbahan. Parang alam niyo yung nangyari sa ano, sa Manila Cathedral, no, ganun. Although buo pa yung structural niya, pero yung loob kasi wasak talaga. So ang mga naisalba na lang dyan sa simbahan na yan ay ang original na San Diego na de Alcala, no. Tapos yung mga dating nakalagay na santo, may mga pira-piraso nakuha nila, na-recover nila, no. So yun na lang talaga yung naisalba. At ito nga, yung pinaka-arko, yung main entrance, ano. Ayan. Tapos itong bell tower, ano. Tsaka ilang piraso ng mga pader-pader sa gilid. Tsaka yung kumbento nga na yun, na nananatiling nandiyan pa, no. Alright po. Tapos ang kwento ay around mga 9, bago mamatay daw si Dr. Pio Valenzuela, Dr. Pio Valenzuela, eh nakapag ano pa raw sila dito, renew ng vow. So Feeling ko nagamit pa rin siya talaga, no, nung nasira. And then sa larangan naman ng ano, no, ng film industry, no, paborito do ni FPJ na shooting area. Totoo lang, itong dating, ito yung part na simbahan, no, ay bagong simbahan, no, ito yung luma. Makikita yan sa mga dati niyang pelikula, no, like yung Totoy Bato, ganyan. Ang pitong, basta ganun, marami silang bida ron, no. Alright po. So yun, no, kaya naman na kahit papaano nasira man yung simbahan, pero nandyan siya, nakatayo pa rin yung ilang parte na pwede mong pasyalan, pwede mong puntahan. Tulad nitong dating simbahan ng Pulo, Valenzuela, no? Pero nakakalungkot nga, hindi mo na makikita yung dating ganda niya at dating tindig ng simbahan, ano. So yun. Alright po. Ayan po ang kwento niyan, ano. Kaya yun. Ayan po, nananatili pa rin dyan ng gate o yung pasukan at ang bell tower na halos, hindi pala halos, tama, halos 400 taon na ang tanda. Alright po. So yan po ang bangkay ng simbahan ng San Diego de Alcala. Lumang simbahan ng San Diego de Alcala. Ito tayo dun sa ano. Ayan o, mga, ayan o, kung nakikita niyo sa taas. Yan ay dating kumbento, no, na parte pa rin ng simbahan. Dating simbahan ng San Diego, no. At dito, makikita pa rin natin yung mga ano, no. Ayan, no, yung baliti na yan. Diyan yan nakakapit, ayan, no. Yan yung lumang parte pa rin ng simbahan at yung mga pader sa baba na yan, no. Yung ano na yan, yung dalawang lumang pader na yan, no. Ano yan, likod ng simbahan yan. Pati ito sa kabila. Yun, yan, no. Ay langan dito, ikot ng simbahan, no? Paikot yan. So, yun po, no. At dito, no, kita rin yan, no. Ayan, no. Dito sa area na to, nasa likod na tayo ng simbahan, no. Kita mo pa rin dito yung ano, yung so ayun ang bell tower. Kitang-kita pa rin dito. So itong way na to, patungo na to ng Obando, Bulacan. Ayun, no, may mga lumang bahay pa rito, no. Ayan, no. Pero sayang nasira na. At ito pa, no, lumang bahay din yan, no.
Right, so yun, tayo nasa ano na, Obando, Bulacan na, ano, Bulacan na to, itong area na to. So yun po, no, binalikan lang po natin yung kwento ng lumang simbahan, ano. Kasi nung nakaraan eh, pinag-usapan nga natin tungkol dun sa anibersaryo ng pagkakatatag sa lungsod ng Valenzuela, no, dating tawagay bayan ng Polo. Kaya naman na minarapat natin balikan yung simbahan dahil yan po ay isa din sa mga makasaysayang landmark dito sa Metro Manila, ano, ang simbahan ng Polo. Dahil yung area na yon, yung Polo, bayan ng Polo, eh sinasabi nilang dating pinagkutaan nila General Luna, no. At yung kalsada na yan, dating wala pang MacArthur Highway, wala pang mga NLEX, eh diyan dumadaan yung mga bayani natin, no, patungo sa Bulacan. Kaya malamang eh nadaan din diyan yung iba pa natin mga bayani, no, magigiting natin bayani tulad nila Dr. Jose Rizal pag pupunta siya ng Bulacan, di ba? Sila Goyo, yan, Lagoyo, kung sino-sino pa, no? Si General Luna na nagkuta dyan sa Polo, no? So malamang at sa malamang eh nakatapak sila dyan sa lumang simbahan dyan ng Polo, no? Ngayon nga eh ano na lang, ruins na lang, no? O yung guho na lang ang makikita. Pero at least kahit papaano meron pa rin tayong nakikita doon sa nakaraan, ano. So yun po, ano, at naway nakakuha tayo ng kahit papaano ay konting aral dyan sa lumang simbahan na yan, no? Na isa nga sa itinuturing na isa sa pinakamatandang istruktura dito sa ating bansa, no. Yan ay 400, may ano na, kulang-kulang 400 years old na yan, no. So yun po, no, kaya naman na sana, pero sa pagkakatanda ko po ay may plano na dyan ng LGU ng Valenzuela, no. Parang gagawing mini park yan, aayusin yan. Para nga naman makita pa ng mga susunod na henerasyon yung ruins na yan, ano. Although ruins na lang siya, pero kahit paano yan ay parte ng lumang simbahan, no. Ayun po. Kaya aayusin din nila yan, gagawin nilang mini park yan. So yun nga po, no, nawa ay may nakuha po tayong aral, no, kahit kaunti. <laughs> At tayo ay pabalik na sa ating ano headquarter.
Wow!
Tapos na ang ating misyon, no. So hahanap ulit po tayo, no, ng panibagong makasaysayang lugar, ano, dito sa ating bansa, lalo na dito sa Metro Manila, no. At patuloy niyo lang po kaming samahan, ano, sa ating ginagawang paglalakbay na to, no. Paglalakbay na may aral, ano. Merong nakukuhang aral. At salamat po sa patuloy niyong ano, no, pagsama sa atin. Salamat po sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta sa ginagawa natin ito, no. Muli po, samahan niyo lang po kami sulit sa mga <laughs> ulit sa mga susunod na biyahe natin, no. Marami pa po tayo pupuntahan, no? At kayo po mga kaistorya, no, kung meron po kayong alam na mga makasaysayang lugar dyan sa area nyo, no, lalo tigit dito sa Metro Manila, ay i-ano nyo lang, i-comment down below nyo lang po, no. Ito tayo dan. Masyado nang crowded doon. Comment down below lang po, no, at pipilitin po nating mapuntahan yan. At papasyalan po natin yan. Aalamin natin ang kasaysayan yan, no? Upang maibahagi din natin sa ating mga kababayan na hindi nalalaman yung mga ibang makasaysayang lugar dito sa ating lugar, especially Metro Manila, no. Kaya naman sa mga susunod na episode, magsama-sama po ulit tayo, no. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo. Pindutin niyo lang po yung subscribe button at yung pong notification bell para maging updated po tayo sa mga i-upload po natin mga bagong video, ano po. At muli, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabing huwag kang tumawid. <laughs> Ulit, ulit, take two, take two. Pasaway yung aso. <laughs> Muli, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabing pag-aralan po natin ang kasaysayan upang ang buhay natin ay madagdagan ng saysay. Alright! Muli po, ride safe everyone and God bless.